Oh, eh.
Ay, ay, maya! Laki! Laki! Woo!
Wow!
Laki!
Yan sana!
Woo! Woo! Laki, mga karabas!
Yun! Yan sana!
Ay, sana!
Thank you.
Hmm.
Galit ko yan.
Sunod-sunod ah!
Sunod mga karabas. Awa ng Diyos. Makakabili na rin ng bigas. Okay.
Wow!
Ay, bisugo dito sa laot.
Bisugo!
Medyo magaspang. Yes, mga karabas, nagsama din yung panahon. Ang tama, kalma.
Oh, lapu-lapu!
Pula-pula!
Ulpot.
Ulpot. Yan pa, ulpot pa rin.
Subo, subo mga karabas.
Dami ah! Makakaipon na si kasamang coach.
Ito, Pinas pala si P S G pa kasama. Inaraw-araw niya eh.
Inaaraw-araw kasi.
Huwag mo nga urawin.
Kaya nagpanay pa, kaya nagpanay-panay na rin daw eh.
Maya-maya, brother!
Yun!
Woo!
Yun! Malit lang, malit lang sigaw.
Woo! Ay po, dami dami mo.
Ha? Marami sa ilalim?
Dami no, laki. Uy, ang dami.
Grabe naman ang mata mo.
Ayun.
Uy!
Oh, ay, ay, laki.
Tagos sa ilalim.
Kaya ang ngiti ni Coach, todo ano eh.
Ay, maya-maya, brother, malaki.
Damuwarak ang ngiti niya eh, oh.
Oh, oh, malaki maya-maya.
Patay ka gid maya pagdating sa tabi. <laughs> Pag nawarak itong mukha nga ko.
Oh, oh, malaki oh. Ay, may maya nga. Ay, hindi.
Oh, hindi.
Go.
Ay, kalaki ng subo. Malaki, ay, good size.
Yan, sana mga bisugo.
Oh, malaki. Mga karabas.
Medyo may presyo.
Yan ang mahalan. Yan ang kapalmahalan.
Sarap pa ka to. Kahit mga ganyan kalaki.
two hundred.
Iyaw.
Oh, may maya na naman, brother.
Ha?
Oh, may maya.
Lumaya?
Uy, oh.
Yun!
Maliit lang talaga, mga karabas.
Wala na yatang malaki dito, eh, oh.
Ay, mahal-mahal ang may maya ngayon.
Naubos na yata ng ano. Inarian din ng lambat kasi to.
Ay.
Yan mga taga-mangga. Barangay Mangga po, mga karabas.
Oh, mayroon na naman sa ilalim, oh.
Hindi ng mata ni kasamang Pings Jeff.
Di kita mo sino nagkaputi-puti ba?
Mga karabas, may ano pala kami dito, sniper.
Ay, ako, ayun, oh.
Taga-snipe.
Uy, may maya na naman.
Ah, mga karabas.
Yan, ano yan, ang kasunod?
Ay, bisugo.
Bisogo. Yan, lagi.
Oh, ilalim dami. Ayun.
Sniper kami, mga karabas.
Ayun.
Ginaganahan tuloy si kasamang Kutse pag ano eh.
Ay, may buti kasi, oh. Ay, may maya nga. Mga karabas, kalaki. Ito na. Hey!
Ayun, laki, laki.
Yung araw-araw mo kasi.
May maya pala dito, no? May maya pala dito sa lugar na to.
Yan ang tumbok natin eh, mga karabas. Maya-maya at saka ano, isugo. Kaya lang, walang malaki. Maya-maya.
Ano, malaki sa lalim.
Yun.
Maya-maya. <laughs>
Mayang maya. Pahinga-hinga ka rin. Huwag mong araw-arawin.
Ayun o, laki oh.
Oh, karabas.
Laki.
Ayan. Door prize!
Ano yan?
Maya-maya pa rin. Uy,
Ay! Ay,
Yun.
yun lang.
nagsabot pa naman sa ano na yan.
Nagsabot siya.
Yun lang.
Ay, ay po, ilalim po, meron pa.
Yun lang.
Kailangan ng tanod mga karabas. Gulo siya eh.
Ano, agos na siguro sa ilalim, no?
Ito.
Ha?
Luwag ka mo to kanina.
Ah.
Pag-area.
Ano yan?
Sugo.
Bisugo. Oh, nakakarami na si kasamang kuts mga karabas, oh.
Ang mo talaga.
Yun.
Maya, maya na naman. <laughs>
Maya, maya na naman. Huwag mong araw-arawin, Pings J.
Huwag mo araw-arawin.
Ito, lumula.
Ha?
Lumula sana.
Yun.
Oh, maya, maya ulit.
Oh, maya ulit.
Maganda na, magandang pagkatumbok ng G P S. G P S ng mapping. Mapping na mata. <laughs> Mano-mano. Walang mapping mga karabas. Mga ano lang. Markasyon. Malaki, bisugo.
Yun. Laki. Oh, mga karabas, oh, pamuti sa ilalim, oh. Um, buwi na si kasamang kutsa.
Hindi na si ano, P S G.
Yung araw-araw kasi.
Araw-araw eh.
Yun, yun. Meron pa sa ilalim, Brad.
Ay uli.
Yun. Woo! Sana. Yun pa, meron pa. Yun.
Bisugo.
Sa cool. Oh, dami ng mga karabas, oh. Sa sampung kilo na. Kalahati pa lang yan. May time talaga na ano, no?
Pulo-pulo talaga.
Pulo-pulo. Ayun naman, oh.
Yung may maya ng bahay na lang.
Yan.
Yun, may maya naman oh.
May maya naman oh.
Eh, sayang. Paman lang mga ano, big size. May mga malit, mga karabas.
Uy, malaki bisugo. Yan ang tig two hundred.
Yun.
Yun.
Ito, ay, may maya naman.
Ah.
Ay, malaki may maya.
Huli naman yung ano.
Baka magtaob tayo.
Ano yan? Ano yan? Bao-bao?
<laughs> Bao man, mga karabas. May nag may nagkata pala
Alam ko.
Malaki ng may maya.
doon sa ilalim.
Oh, dami sa ilalim.
Yun. Ginaganaan si kasamang coach.
May maya pa ito tinamaan ni brother.
Oh, sunod. Ay, hinalap.
Alam, ulo lang natira, mga karabas.
Ulo lang tira.
Pakain na lang natin sa isda.
Yun. Pa oh, meron pa oh.
Ganda ng isda ni brother. Puro may maya.
Ayos yan. Eh, pagsalo-saluhan tayo mamaya. O na Diyos, makauwi. Sa Raptor.
Si Bads kaya saan banda nag-area?
Yun ang hindi natin malaman kung saan mga karabas.
Pero sa kay Edison, saan yung kinasabi?
Doon sa ano, bandang papuntang Bubog, mga karabas.
Ang dabobog. Ayun.
Bandang tabi lang yun. Yay! <laughs> Dalawa!
Oy! Dalawa! Tibay!
Magkapatid.
Kambal?
Kambal sila, nag-araw-araw sila oh.
Ilang, ilang, ilang kawel?
Nagkambal ka mo.
Kambal yung kawil.
Ay, nagsa, nagsa, nagsabit lang. Kala ko.
Nagbuhol-buhol.
Bol.
Parang may nakikita ko gapamuti sa ilalim.
Ay, oo, dami.
Ay, meron. Mga karabas.
Oo, gapamuti eh.
Uy, ayos. Ganda ng tama ng ano, ng My Love Mini.
Oh, sunod-sunod oh.
Mga karabas, tinamaan ng My Love Mini yung maganda riyan.
Venus pala Stacy ah.
Sa isda.
Tibay, tibay. Very good.
Isda ng mangga.
Pide, pide, pide.
Mangga sa eleng.
Karabas.
Ano ba? Mahaba pa yan. Yun.
Pang tatlo yung ano, dulo.
Ay, meron na limandaan niya, wala pa.
Len. Meron na yan ah. Sobra na.
Yun! Ayan ang buhana.
Yun! Ano yan?
Yan ang bisugong Chinese, mga karabas.
<laughs>
Bakukon, bakukon China, mga karabas tawagin.
Oh. Yan ang bisugong Chinese.
Ganon? Tingin?
Oh, yan mga karabas ang tinatawag ng bisugong Chinese.
Ah.
Diba eh, dalawang kawil gid. Dalawang kawil gid ang yung sabit niya.
Dalawang kawil ka?
Takaw, no?
<laughs> Takaw.
Ang takaw naman na yun.
Kala, eh, kalat ko ito walang kawil.
Yes.
Yun!
Pa yan, kahit papaksiw.
Ay, gapamut. Gapamuti ang mga karabas sa ilalim mo. Ano? Sunod-sunod.
Na.
Swerte talaga pag yung sabitan. Yun. Ginaganaan siya mag ano talaga mga karabas. Gapalit si kasamang Pings J, ayaw niya. Ayaw niya magpapalit.
Kaya mga karabas, tik pa anong kiro niyan, tikimin din magbatak.
Ito, apat na no?
Mga karabas, halos ano, eh, mahigit isang linggo mga karabas hindi nakapaglaot.
Yun, pamuti na naman.
Mga karabas, araw ng buya ni brother.
Kaya, sagat-sagat mga karabas, walang bigas.
Isa.
Awa ng Diyos ngayon, binigyan na, binigyan na rin ng pambigas.
Aroy, mga karabas. Lalaki maya-maya mga karabas.
Yun.
Yan ang masarap sa palengke ibinta.
Yun, medyo malaki-laki ang ano, maya-maya.
Oh, maya-maya karabas oh. Ganda ng size.
Sa ilalim mo, kapamuti.
Oh, ganda ng size mga karabas.
Yun! Ngayon sana. Mga karabas, ganda oh.
Dami ng uling karabas.
Maya-maya. Oo.
Ilawan.
Dilaw, bawra na.
Pura to dito mga karabas. Dinandaanan ko talaga mga pulong-pulong bora.
Ayun mga karabas.
Change, change the people.
Nagpalit, hindi talaga mapakali si, hindi talaga mapakali si kasamang Pings J. Mag, ano talaga, batak talaga.
Nagatikim siya talaga.
Magatikim ako ng batakan.
Tikma, tik, tikman niya raw talaga.
Yo! Woo! Mga karabas!
Yun! Wow! Hilahin muna.
Hila mo na dapat.
Hila muna. Ayan.
Tupi-tupi.
Tanggal ang bituka.
Tanggal ang bituka, oh! Grabe! Yun! Sunod-sunod, Brad! Yun!
Oroy!
Ayos ah. May buwinas din talaga.
Tindi talaga, tindi.
Huwag lang araw-arawin. Mga karabas, huwag lang araw-arawin kay...
<laughs> Ang kanina. Ito ka, ano,
Ay, kinain na ng ano.
alam na.
Right.
Sit. Hmm? Sunod na naman. Tibay talaga na yung kasamang P S G.
Ang tanong, magpain kung paano. <laughs> Malabo ng mata.
Yun lang, problema, brother.
<laughs>
Kailangan may tagapahid na gano'n.
Maliit ang kawil, mga karabas.
Uy!
Yun! Sniper!
Ah.
Nasunod, nasunod.
Mais-mais, mga karabas!
Ayun!
Mga karabas, ito yung tawag na lang mais-mais. O sa amin to, sa Kitang. Ito.
Kala ko sa ano lang, sa bundok lang may mais.
Hindi. Hindi, brother, ito ang mais-mais na masarap.
Yan ba yan? Tingnan nga.
Sabay, brother, sabay yan.
Parang dulawan pala yan. Ang malaking dulawan.
Ito naman, brother, tawag sa amin tumuong.
Hindi pa rin ito pangawilan, grabe.
Oy, mga karabas! Ito ang tawag lang, ano? Ano nga pa ito?
<laughs> Ano, ano, ano?
Ah...
Meaning to say,
Dilawan lang ah!
meaning to send,
Oh, dalawan na. Dalawan ba talaga to?
meaning to say, mura din yan.
Tingnan na natin.
Yung, burara, mga karabas pala, burara.
Mura na malalim mga karabas.
Lutang, ang isda. Natanggal sa kawil. Saan P C?
Brother, yung isa.
Wa, galing.
Ba, marami-marami ngayon ang uli ni, ni, ano, ni My Love Nini. Oy, laki, mga karabas.
Yun, laki!
Woo, ay, kinain yung bisugo malaki, maliit.
Yun!
Kinain ng bisugo maliit, tapos kinain niya rin uli.
Oo. Galing, no?
Karabas, oh, laki.
Okay.
Yari ka mamaya.
Yari ka mamaya. Oh, yun! Napulo-pulo talaga.
Yo!
Yun!
Oh, woo, mga karabas. Manitis, mga karabas.
Tanggal ng bituka.
Alam dito ka.
<laughs>
Peng, ganito. Ganito mo. Diba? Bitaw eh. Yan.
Ah, sige, kita mo.
Sabay.
Ina.
Sana all sweet.
Yan!
Woo!
<laughs> Di ba?
Ah. Yun.
Mga karabas, di, bago pa lang nakabatak si Pings ng ano eh, pabisugo eh.
Nakita nang kita ngayon, mga karabas eh.
Kaya medyo hindi niya pa alam.
Mga karabas, oh, mo.
Yun, nadali mo, bato.
Bay.
G? Anong tawag to? Joke time ni Pings G.
O, yun ang ating pangkasiyahan kasi mga karabas, ang isang si Karabas, kasi pag walang joke, walang happy, mga karabas.
Kagabi niya lang nilabas yung mga karabas. So, habang nagpapanakag kami. Basta hanggang nakauwi kami sa Raptor. Sige pantawa ah.
Bato.
Nakakatawa.
Yun, sunod-sunod na buddy.
Aroy!
Na.
Yun, sunod-sunod na.
Brothers, ito na, sabi ko.
Maya.
Yun, naglutang na.
Maya maya.
Huwag lang araw-arawin.
Aroy! Mga karabas, huwag lang araw-arawin.
Maya maya, pero wag lang araw-arawin.
<laughs> Yan mga karabas, yan ang buya namin oh. Yun. Ano yung puti na yun. Sa gisa eh? Oh.
Karabas.
Dahil mag maya-maya no. Malaki lang sana.
Oh, malalaki lang sana. Tanggal ang bituka sa'yo, Pings G ah.
Ito na, Karabas.
Yun na, ang bato.
Ang nagtatapos ang aming pelikula, mga Karabas.
Ito na. Natapos. Talagang tinapos ni Pings niya.
Ay, doon pala sa maya-maya nagtapos eh.
Ikot, ikot.
Yan, medyo mataas na rin kasi mga karabas ang araw eh. Ayun oh, parang alas nuwebe na.
Wala, wala pa naman.
Alas otso.
Mag alas otso.
Ah. Eh, alas nuwebe tayo makauwi.
Oh. Okay.
Yun.
Maraming salamat, mga Karabas. Thank you Lord. Kahit paano, nabigyan rin. Pagbigas-bigas.
Ayun mga karabas, ay tamang kararating lang po namin dito sa ano,
Ako siya, Pengs.
Ha?
Yun ang banyera.
sa Raptor.
Ay, ay, banyero daw lab.
Banyera lang.
At pipiliin ni kasamang Coach at ibibinta niya yung
Yan ay ano lang muna natin.
ano, pangbigas-bigas.
Lagay muna lahat sa ano, banyera.
Kuha lang kami ng aming pangulam.
Para
Di ba, hanggo ito, hanggo. Di mo gaw.
oh.
Wow, oh, good size oh.
Yun. Laki.
Maya, maya. Itong, ito malito.
Yan lang, piliin yan.
Yeah, sabay-sabay na yan, maya.
Ulo din. Ate piliin.
Linis ng sniper namin, Karabas.
Tindi no.
Tagasilip. May huli.
Tindi ba naman ang mata niya? Yun pa yung hipo namin mga karabas oh. Na naiwan kagabi, pinili lang namin yung medyo malaki-laki.
Okay.
Okay.
Tama na yan. Ayun, tama yan.
Ayun mga karabas, ay idadala namin ni kasamang Coach sa buyer. At naghahintay na raw doon eh.
Eh, chat ko na.
Naghahintay na raw doon.
Galing palengke yun.
Mga ilang kilo, Brad? May humigit kumulang?
Kulang, kulang, kulang.
Hindi magbaba sa ano, sampung kilo.
Si Siyam.
Hindi na magbaba.
Ah, di unse. Si kasamang Pings G ay galinis ng pangulam namin.
Wala lang, Pengs. Doon na lang kami.
Pengs, doon muna kami, Pengs.
O sige, balik kayo dito, magkakain tayo.
Sige, sige. Anong luto yan, Pacham?
Kakas, ha?
Anong luto yan, Pacham?
Lutong hapon.
Lutong uban?
Lutong hapon, pag ginubos, itapon.
Sige, sige. Mga karabas, dito na kami sa aming buyer.
Sana. Silang puti.
Uy.
Hindi siya may labangan pa. Tapos manate?
Sige. Magandang umaga mga Karabas. Ito na po yung ano, buyer namin sa ano, isda.
Akin na lang ta?
Si Ate Inday.
Ano?
Tuto, meron na.
Ay. Salamat.
Iwan mo lang tayo yung ano. Yung hindi pwede. <laughs> Hindi pa napilian niya eh.
Pero tara mo yung mga ano?
Hindi no.
Ito yung yung ano?
Mm-mm.
Pamot ako maliit tayo.
Opo.
Yung mga malaki, mga karabas.
Ano ang timbang?
Yung beta.
Hindi ko pa na ano yung harapan na yan.
Te?
Hindi ko pa na ano sa ano, anuhin ko nga.
Panood?
Oo.
YouTube te.
Oh, paano ba yan, te?
YouTube.
Nandun ka na eh.
Ngayon, nandun ka na, panoorin mo na.
Ah, ah binas ka.
Di ba, di ba yan nagkaka pagkain sibuyas?
Hanip ka. Yun na pala yun. Hanip na to.
Kala mo nakabiro lang ako?
Tatlo, kala ko nagabiro.
Yan na. Sinama ko kasi sila.
Ayan kaya, Kuya Weng. Ah.
Para
Ay, ito pala Kuya Weng.
para makita nila kung ano.
Ilan tayo tatlo?
Oo.
Tatlo. Oh, ang tagalista mga karabas.
Ko alam ko lang, nag-make up ako.
Ay! <laughs>
Okay na yan, te. Malaga makita ng ano na totoo.
Totoo na may, ano, may isda, no?
Pan. Alam ko na anak buhay sa ano, bukid.
Ito.
Pinong-pino na.
Yung pwede lang, te.
Oh, ah, Lloyd. five point eight, Lloyd.
Yung mga karabas na naiwan.
Ayun, naiwan.
Ang ulam-ulam ni Coach.
Lagay mo sen.
Oh, sinundan siya ng panganay niya. Oh. <laughs> Eh, nagano lang ng pangulam, Coach. Nagingin ng pangulam.
Thank you. Dali mo na lang, sakto. <laughs> Napunta ka rito eh.
Si Bads mga karabas ay dito rin daw nagdadala ng kanyang huli. Ay lumabas din siya kasi kagabi. Sa amin nagkuha ng pamain. Eh hindi kami nagpangitang-ngita sa laot kanina. Kagabi sa Kasagan ay nagkita-kita kami nila kay Edison. Eh si Bads nagbili na lang ng ano ng pamain sa amin.
Gag.
Wala pa si Bads eh. Kinukwenta ng huli ni kasamang coach. Bumili ng bigas. <laughs>
Ay di hakata ang labas niya.
Ayun. Na.
Mga karabas. Naka one five twenty-one.
Uy, madami-dami pambili ng bigas ah.
Thank you. Maraming, maraming salamat mga karabas. May pambili na rin ng bigas.
Madami-dami na pa. Pambili na rin bigas kalating kilo.
<laughs> Ilang araw na tambay eh. Mahigit sa linggo. Dahil sa bagyo.
Ayun.
Ayun mga karabas, ay balik na po kami sa Raptor. At kakain na rin po kami.
Kami, kami.
So, kain!
Ayun mga karabas.
Ano to? Ay, ito ang piniritong inihaw mga karabas. Oh.
Kabila, pinirito.
Na, nak, nak, nakalimutan ni sis.
Brad. Kabila, pinirito, kabila. Ano, inihaw.
Tatlong piraso lang naman. Tag-isa raw tayo eh. Tatlo. Yung kanin. Ito yung sinigang niya.
Ayun, bahaw. <laughs>
Bahaw, dali. Kay Boy Pitik, yung bahaw. Ah, kain na, kain na.
Puyat, puyat pagod mga karabas. Tapos itong huli, gutom na rin. Medyo tanghali na eh. Sama din panahon sa amin eh. Biro mo tatlo kami mga karabas sa bangka ko, kaliit lang. Buti nga kamo.
Kalma.
Kalmada din.
Ma, sama nga.
Kasama din. Big, binigyan kami ng awa ng Diyos.